Alam mo ba?
Alam niyo bang noong unang araw ng Setyembre ngayong twenty twenty-four, natagpuan sa Sitio Agibo, Poblasyon Malibcong, Abra, ang bulaklak na Rafflesia? Ito ang pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Taong eighteen ninety-two sa Mount Apo sa Davao City unang nadiskubre na mayroon ding ganitong bulaklak sa Pilipinas. Matingkad na pulang kulay nito at ang mga petals o talutot tila batik-batik. Malalim rin ang gitnang bahagi ng bulaklak. Wala rin itong dahon, ugat o puno at dumedepende lamang sa isang uri ng baging na tinatawag na tetrastigma. Marami ang namamangha sa itsura at laki nito, pero ang taglay namang amoy ay kakaiba. Matapos kasi nitong mamukadkad ay agad din itong nabubulok dahil sa masangsang nitong amoy, tinatawag din itong corpse flower. Kaya't imbis na bubuyog, mga langaw ang naakit nito na makatutulong naman sa pollination at pagpaparami ng ibang bulaklak. Mayroong labing tatlong uri nito na makikita sa Pilipinas. Bukod sa ating bansa, makikita rin ang Rafflesia sa iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Sa kasamaang palad, ito ay kabilang na ngayon sa mga endangered species dahil sa pagkasira ng mga likas na tirahan nito at iligal na pagpuputol ng mga puno. Ganun pa man, nagkakaroon na ng iba't ibang pananaliksik sa Pilipinas kung paano nga ba maprepreserba at mapaparami pa ang Rafflesia. Ngayon, alam mo na!